Pangingialam ng China sa mga teritoryo ng Indonesia sa South China Sea, pinalagan at hindi umobra. Barkong pumasok sa E E Z, matapang na pinalayas ng Indonesian Navy at Coast Guard. At digmaang North at South Korea, magsisimula na nga ba? Mga tropa ng Ukraine aarmasan ng South Korea dahil sa ginawa ni Kim Jong-un. Abangan kapatid ang kompletong mga detalye, pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa video ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat in-upload. Back to the video. Isang survey at three D seismic data processing activity ang isinasagawa ng Indonesia sa isang malaking natural gas field sa Hilagang Natuna Island sa may South China Sea noong October twenty-three, twenty twenty-four. Sa naturang aktibidad, bigla na lang lumapit ang isang China Coast Guard Vessel five four zero two upang guluhin ang mga barko na nasa lugar. Ngunit hindi inaasahan ng China na gugulatin sila ng Indonesia, kung saan agad rumisponde ang isa nitong Coast Guard vessel at pinalayas ang barko ng mga Chino. Ayon sa report mga kapatid, nakatanggap ng impormasyon ang Command Center ng Indonesian Coast Guard na ginagambala ng isang barko ng China Coast Guard ang ginagawang survey ng kanilang mga barko. Batay sa impormasyong ito, agad pinuntahan ng Tanjung Dato three oh one ang lugar ng insidente. Isa itong barko ng Indonesian Coast Guard na nagpapatrolya at doon naabutan nito ang C C G five four zero two sa layong seven point three nautical miles. Sinubukang radyuhan ng Indonesian Coast Guard ang barko ng China upang ipaalam na ito'y nakapasok sa teritoryong karagatan ng Indonesia. Ngunit nagmatigas ang China Coast Guard at iginiit na ang lugar ay sakop sa kanilang teritoryo.
China Coast Guard ship, China Coast Guard ship five four four zero two, Indonesian Coast Guard ship three two three calling you. Over.
China has indisputable sovereignty over Nansha Islands and the adjacent waters. Traditional water is unquestionable.
Dahil dito, dumating din sa lugar ang isa pang barko ng Indonesia, ang Indonesian Navy Patrol Ship na Sutedi Sinaputera three seven eight at ang Bakamla Maritime Air Patrol Aircraft upang suportahan ang Tanjung Dato three oh one. Sanib puwersang itinaboy at binuntutan ng dalawang barko ng Indonesia at ng kanilang maritime aircraft ang barko ng China. Wala na itong nagawa kundi iwan ang lugar at pabayaan ang mga barko ng Indonesia na magsagawa ng mga survey. Samantala, ipinahayag naman ng South Korea na di ito magdadalawang isip na armasan ng Ukraine dahil sa mga pinagagawa ng North Korea. Ayon sa South Korea mga kapatid, babaguhin nito ang kanilang matagal ng paninindigan na hindi direktang magbibigay ng mga armas sa Ukraine dahil sa pagpapil ng North Korea sa digmaang Ukraine at Russia. Sa ngayon mga kapatid, ang South Korea ay mga humanitarian at non-lethal na tulong lamang ang pinapaabot sa Ukraine. Ngunit nito lang Oktubre dahil sa pagpapadala ng North Korea ng libu-libong mga sundalo sa Russia upang sumuporta at makipaglaban sa Ukraine, maaari umanong baguhin ng South Korea ang kanilang tulong militar sa Kiev sa pamamagitan ng pagsuplay dito ng mga nakakapinsalang armas.
Ang South Korea ay mayroong patuloy na lumalagong arms industry at bagaman karamihan sa kanilang mga armas ay inihahanda para sa sariling pangangailangan, ngunit isa rin sila sa pinakamalaking arms exporter sa buong mundo. Katunayan, ayon sa Stockholm International Peace Research Institute, ang South Korea ay nasa ikasampung pwesto sa pinakamalaking nagbebenta ng mga armas, partikular na ang one hundred fifty-five millimeter artillery shell na lubhang kailangan ng Ukraine. Maliban dito, maaari ding ipadala ng South Korea sa Ukraine ang kanilang K two Black Panther fourth Generation Main Battle Tank, K nine Thunder Self-Propelled one hundred fifty-five millimeter Howitzer, K two three nine Multiple Launch Rocket System M L R S na itinuturing na may parehong kakayahan sa High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng Amerika. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!